Yan, kakabsat, mga bunsoy, oh. Para ka na nasa Baguio City nito, do. Eh, para ka na rin nasa Mines View Park. No? Nandito tayo sa may ano ngayon, Timberland. Timberland Subdivision. Dito sa Quezon City rin. Overlooking. Meron palang ganito talaga sa Quezon City, oh. Ganda, oh. Ganda ng view. Ganda ng view. Kitang-kita mo yung buong Quezon City. Ewan ko lang, yung mga high-rise building doon. Mga Ortigas na siguro yan, eh. Parte ng Ortigas na yan. May bundok pa doon. Yun, yung mga ano-ano siguro na yan, mga building-building na yan, parte na ng Ortigas yan. Oh, ganda rito, oh. Ganda ng view. May view talaga siya. You know. Timberland. Yun yung pangalan ng subdivision, Timberland.
Maganda doon, darling, yung sunset. Pag umikot ka dyan, kasi dyan yung araw sa ano.
Ewan ko lang anong ano yung dalawang bundok doon. Kung anong tawag doon sa dalawang bundok doon.
Ayan, sa may Laguna Lake yan.
Laguna Lake yun, oh. Laguna Lake, kakabsat yun, oh. Laguna Lake pala, oh. Tapos yung mga bundok, Makiling, di ba?
Hindi.
Di ba yung mga bundok na yan?
Ito muna.
Laguna Lake, eh, oh, yun, oh.
Eh, ito yung Laguna Lake.
Ah, Laguna Lake pala doon sa kabila.
Ito ang Laguna Lake. Pero Manila Bay yan. Yan, Manila Bay yan.
Manila.
Yung mga may barko-barko.
Oh, tama. Manila Bay pala yun. Banda doon, Manila Bay. Kitang-kita pala Manila Bay rito yun, oh. Manila Bay yun. Sa kabila pala, Laguna de Bay. Laguna de Bay sa kabila, at ito sa left side. Yun. Yun, ano yun? Manila Bay pala yun. No? Doon na may Dolomite. Yun, doon. Oh. Kitang-kita pala ang Dolomite dito, yun, oh. Ganda, ganda ng view rito, kakabsat, mga bunsoy, oh. Upload videos lang po, ha. Dito po tayo sa UP Timberland. Ang ganda ng view. You know? Upload videos lang po.
That's a fake one. Because it's a statue. Look! Owl. Hello, owl. Oh, there's a bee also. A dead bee. Yeah. Or dead bee. It's a dead bee. R.I.P. Oh, so cool. Ate, bring my thing to I bring it. But this is so big. I'm scared. There's a lot of bees. But I'm scared of heights. No, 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 no. Wait. Just show me your I'm scared of heights. Why did I scared? But I'm scared of heights. Okay, okay. Look at the
Manila Bay yun, yung nasa malayo. Ayun, yung ano doon, yung natatanaw nyo doon na parang ano, nasisilagan ng araw, Manila Bay yun.
Okay. Get up here. Bye-bye. Can we go? Can we go?
Bawal na kasi dyan. Stop only. <coughs> Ganda ng view rito. Mamayang gabi, mas maganda ang view rito. Hinihintay lang namin maggabi. Hanggang gabi kami rito. Paggabi, punong-puno ng ilaw yan, di ba? Magandang view rin sa gabi.
I'm just scared about the phone.
Ortigas yung ko, no? Ortigas, no? Ortigas yung mga building. Ortigas. Makati, Ortigas.
BGC.
BGC, halo-halo na yan. Ortigas, Makati na siguro yan. Yung mga bandang malalayo, Makati na talaga yun. Itong ano, itong malalapit lang. Sa may mga ano lang to. Sa mga Eastwood, BGC, yan.
Mount Mariveles na ata yun, Mark.
Mount Mariveles, no? Mount Mariveles yon, yung bundok na malaking yun. Mount Mariveles. Yan, yung bundok na tapat natin, Mount Mariveles.
Ayun yung Corregidor. Yun, yung maliit dun.
Corregidor Island. Saan, koy? Yon. Yung maliit.
Dito, yung maliit dun.
May maliit doon na island. Corregidor Island yun. Yan.
Iba-iba na siya dito.
Yung Laguna Bay.
Laguna Bay naman sa kabila. Laguna de Bay yun sa kabila.
Prestige by Filinvest. Tama, na-mention nga yung ano, ni Regina.
Makita yung Makiling.
Laguna de Bay yun. Tapos dito sa kabila is Manila Bay nga. Yun, Manila Bay. Mas kita yata rito, di ba?
Then last time, binenta ng akin, in-rescue na nagkaroon ng bird. Eh, meron. Eh, after 4, tapos mag-aaron din siya
Ayun, yun yung ano, Manila de, ano, Laguna de Bay yun. Yung banda ron, Laguna de Bay.
ng tawag dito,
Diba?
ng bird sanctuary.
Yun, Manila Bay. Wala, hindi na makita Manila Bay dito. Ikot pa tayo. Ikutin lang natin, ha. Ganda rito, kabsat mga bunsoy, oh.
Ganyan, yung kanina.
Yun, Laguna de Bay yun, yun. Laguna de Bay yun. Ito sa malayo. Skyline of Panam, skyline of ano yan, BGC, iba-iba. Sabay Eastwood. Yan, mga building-building na yan. Skyline ng Ortigas, Eastwood, BGC.
Pero wala silang golf course. Wala akong nakita kahapon.
Kanan tayo dito. Marco, dito kami ah.
Ha.
Pero mga event rooms dito, ballroom.
Yan oh. Ganda rito. Mamaya, pag nagdilim dito, ang ganda. Ganun doon sa ano yung ginawa nila doon sa ano, sa Green Valley Subdivision, di ba? Yung Green Valley no Clubhouse, yung pinuntahan natin sa Baguio. Napabayaan talaga eh, no? Ayan, Dolomite yun, no? Dolomite Beach yun. Manila Bay yun, Mount Mariveles, Corregidor. Hindi ko lang alam ano yung isla doon sa malayong maliit. Parteng Bataan na yan eh. May bundok na yan, parteng Bataan na yan eh. Kasi nga, Manila Bay yun, no? Manila Bay. Yun, Manila Bay yun. Dolomite yun, doon ang Dolomite. Tapos dito sa kabila, yun din. Yun na naman ang view mo rito. Yun, Manila, ano naman yun, Laguna de Bay naman yun. Yun doon sa malayo, Laguna de Bay. Yun, upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Yun. Yan yun, nire-reserve ko to sa Lunes. Sa Lunes may pupuntahan tayo. Puerto Galera. Pupunta daw kami sa Puerto Galera. Ako, si ate, saka si ano, si Bayaw. Gusto daw nila mag-beach sa Puerto Galera eh. Dapat nga Bicol eh, wala. Mahal, mahal. Mahal daw ang ano, mahal ang accommodation, pati ticket. Mahal. Puerto Galera kami sa Lunes. Yan. Out na muna tayo kakabsat, mga bunsoy. Mamaya ulit paggabi. Maganda rito pag madilim na. Mga lahat nakailaw. Bye-bye. Kakabsat, mga bunsoy. Mamaya ulit. Upload videos lang. Bye-bye.